Hello guys, welcome back to my channel, LovelyLyn guys. Ayan, pasensya na kayo, ang aking boses ay hindi pa talaga bumabalik sa dati. May isi-share lang ako sa inyo guys sa video nito. It's about mga pamahiin guys. So, disclaimer po sa mga hindi naniniwala sa mga pamahiin. At ito po, ay isi-share ko sa inyo itong mga pamahiin na tungkol sa patay. Kayo po ba'y naniniwala dyan? Pero hindi naman po masamang, masamang hindi maniwala sa mga pamahiin. Pero yun nga lang po, palibhasa ako po eh. Ano, ah, sabi ko nga ako'y matandain. <laughs> Mana sa mga lola ko at nanay. Ang mga pamahiin po ay, parang pungsoy po yan, para ding pungsoy nga na nagkakatotoo po. Ayan. At ito po ay, ang pamahiin pong ito ay tungkol sa pagmaypatay tayo. At ito nga, kamamatay lang ng aking kaibigan. At kaya nga nagkanda, maga-maga pa ang mata ko. Ayan guys, maga pa ang mata ko. Ilang araw ng pag-iyak. Ay, sinabihan ko yung aking ano na, yung kaibigan ko na uh, tinanong ko sila kung naniniwala sa mga pamahiin. Ay, naniniwala na naman sila pero hindi nila alam yung ibang pamahiin. So ito po, may bibigay ako sa inyong pamahiin na talagang subok ko na nang nangyayari. Kaya ah, hindi naman po masamang maniwala at walang mawawala sa atin kung tayo ay maniwala. Parang sundin na lang po natin kung ano yung ano at hindi po natin alam kung anong mangyayari. Pero mabuti na po yung nag-iingat tayo. So ito po ang uh, number one na pamahiin po pag may patay. Bawal daw po tayo magsuot ng mga masasayang kulay pag may patay tayo sa ating kapamilya o kaanak. Ang maganda, ang maganda pong isuot sa pag may patay, ayan, white, syempre, uh, black, and then yung blue, mga dark color po, ayan, brown. Basta, kumbaga hindi po yung masayang buhay. Para, kasi ang ibig sabihin daw na pag masayang kulay ang iyong suot ay para ka daw hindi nakikipagluksa o nakikiramay. Ayun. So, okay lang siguro pag mga kaibigan, pero siyempre nakakahiya naman kunyari dadalaw ka, nakapula ka o naka-orange, nakadilaw, yung matingkad na kulay, para kang basta wala kang, para kang walang pakialam. Kung sa bagay, depende nga lang din kung siya ay naniniwala sa ganong pamahiin. Hindi po ba? At ito po ay number two ay yan, salamin guys. Ayan. Bawal, ah, hindi ba? Dapat daw ang ang salamin ay tatakpan. Yung mga salamin po natin pinagsasalaminan, ayan, ay dapat po takpan dahil siyempre salamin yon.
Uy, subok ko na din po yan, mga nangyayari talaga. Uh, ang number three po ay isa ito sa bawal na bawal na gawin. Uh, parang gabi lang na bawal gawin. Gabi na bawal daw magwalis. Pero pag sa patay po, bawal maglinis o humawak man lang ng walis para maglinis. Kung mabuti daw po'y pulutin na lang daw natin ang mga basura. Uh, kung gusto natin ay mawala-wala lang yung mga dumi sa mga dinadaanan natin o sa loob ng bahay, so damputin na lang daw po yun. Yan. Ano pa nga ba? Ayan. Bawal po magsindi ng kandila. Uh, like for example po, dalawang kandila sa paanan at ulo na ng, ng, ng ataol ay bawal po, kunyari naubos na, bawal po pagsindihin ang dalawang kandila. Ayan. Dahil salin-salin po, kumbaga, pag yun nga, may patay, tapos, kumbaga, sunod-sunod ang mamamatay din daw po sa pamilya. Ayan. Ano pa nga ba? Ayan. Bawal po kumain ng mga ulam na, yung mga gulay na gumagapang habang nakaburol pa. At yung pong pag nakalibing, nakalibing na at wala pang forty days ang na namatay ang <clears throat> na namatay siya ay bawal po kumain ng makakati, yung ano, yung gaya ng yung makating pagkain, yung kumakati. Yan, yan po, ah, ang uh, yung gabi, bawal po pag wala pang forty days. At subok ko din po yan nangyari sa amin. Pero depende na, at kung sakali pong hindi nyo alam ang ang pagkamatay o kung, kung sakaling hindi nyo alam na namatay yung ganun, kaanak nyo o kapamilya, ay exempt, para pong exempted kasi, exempted kasi hindi naman niya alam. <laughs> So, ayan, marami po talagang pamahiin tayo. Talaga ako nas, nasubukan ko po yan ay nagkakatotoo po talaga. Kaya ingat-ingat din lang po tayo pag sakaling may namamatay sa ating pamilya o kaibigan, uh, kaanak. Dahil yan naman pong pagkamatay ng, ng ano, ng mahal natin sa buhay ay talagang nakatada, nakatadhana po talagang mangyayari sa ating lahat. Ayan. So, ano pa nga ba? Bawal maligo ang namatayan in three days, or pwede kang maligo ay makiligo ka na lang sa kapitbahay mo or kung saan ka pwedeng maligo na bahay. Ayan, di ba ba guys, marami tayong dapat tiisin pagka tayo na may namamatay na, na mahal sa buhay. Ayan po. At ito naman, ang mga plato daw ay bawal din daw pagpatong-patungin kasi sunod-sunod po yan daw na may mamamatay sa ating pamilya. Di ba nakakalungkot po yung ganun.
Ah. At ito naman, pag namatay daw po ang, uh, yung namat, pag yung namatay, I mean, ay sa aksidente or sa, ay, yung sinadyang patayin, ay kailangan daw po ay mag, yung mga may inaalay, yung may nilalagay sa ibabaw ng ataol, yung si, lalagyan ng sisiw para daw po sa hustisya nung namatay. Ay, ano, ano pa nga ba? Maglagay daw po ng, ng pera sa kamay ng namatay. At kunin, kung pwedeng kunin yon bago siya ilibing. Yan. Yun daw po ay magandang pang negosyo. Sabi nila, ay maganda din naman po yung sumusunod <laughs> kahit paano di. Wala namang mawawala po sa atin. Ano po? Ayan. Ito ngayon ko lang ito na anuhan. May na- nalaman itong pamahiin na ito. Magtapon daw ng asin sa kabahayan ng namatay. Para pantaboy daw ng espiritu. Ngayon ko lang po yung nalaman kasi may napanood ako. Pero ito po, among the rest po ay talagang lahat yan ay alam ko na noon pa. So since ngayon ay may namatay po akong kaibigan, tinuturo ko po doon sa pamilya nila. O, yung may isa kong kaibigan na kaibigan ng namatay. So chinat ko sa kanya na kung ano yung mga bawal at mga kailangan gawin. At sila man naman daw ay naniniwala sa mga pamahiin. O, so ito pa. Bawal po sumilip ang may mga sakit o sugat kasi malamang daw na hindi, malamang daw na hindi na gagaling or matagal gumaling. At ang mga buntis din daw po ay bawal sumilip sa patay. Ayan. Kasi ang nagdidelikado naman dun ay yung, yung nasa tiyan ng, ng nanay. Kumbaga yung baby. At ito naman daw po ay, ito namang isang ito ay ginagawa din ng mga, ano, naalaala ko ng mga may namata, pag na may namamatay sa amin, uh, matanda man yan o bata, ay gumugupit, gumugupit, ay, gumugupit sila ng buhok dun sa, mat, sa patay at ang mga ilalagay sa plastic or kung anong magandang lagayan na maliit lang para i- i-perdibly doon sa katawan ng bata, doon sa ano, sa damit ng bata, para hindi para hindi laging dadalawin nung namatay yung yung mga bata. Siyempre, halimbawa, hindi makatulog yung bata, hindi makakaano, puro ay puro ay, ay hindi makatulog at nag-iiyak. So, ibig sabihin daw po nun ay dinadalaw ng matay. Ay ko.
At ito naman po ang tungkol sa abuloy. Ayan. Sama talagang boses ko, no guys? <laughs> Kaya hindi na ako makakanta eh. Wala na, sira ng aking boses talaga. At ito naman po yung tungkol sa pag-abuloy. Kung ang maganda daw pong yung maluwag ipanghingi ng abuloy o marami magbibigay ay dapat daw po hanggat medyo malambot pa yung, yung namatay ay ibubuka o hindi man nakabuka ay nakasa, kumbaga nakasahod at hindi nakatalikod yung kamay, yung kamay dun sa ano, sa bungad nung ano. Kumbaga naka, nakaganon para daw po madali ngang ipanghingi ng abuloy. Kumbaga marami magbibigay at ipagpag daw po yung pera pag may nauna na yung kauna-unahang abuloy ay ipagpag daw sa pinto para daw po maraming magbigay. Yan. At ito po ay napakahalaga din. At may napatunayan po ako niyan. Bawal po magastos ng abuloy. Uh, kumbaga, bawal gastusin sa ibang bagay ang abuloy. Kung ba, kumbaga ay hindi connection, hindi connected sa ano, kumbaga, halimbawa may nag-abuloy, tapos binili ng tsinelas niya o kung anong gamit niya o gamit sa bahay ay number one po yun din. Ah, napakamali din daw po nun. At yun po ay nagkaka, nagkakaroon ng parang karma na kumbaga ginamit niya yung pera, yung abuloy na yun, ibig sabihin, yun ay sa patay, gagamitin kung ano man ang gagastusin sa, sa, sa lamay o sa mga gagamitin sa ano na yun, sa panahon na yun na may nakaburol, ayun po ang gagamitin at hindi pa gagamitin sa ibang, sa ibang gastusin. Basta naaangkop lang po dun sa gastusin ng patay. So, ayan, kasi al- alam niyo po, ako po ay may kilalang kilala, ayoko na lang po magbanggit. Ah, parang ah, kapamilya din po. Kapamilya ko po. <laughs> Pins, ah, asawa, asawa siya ng isa kong pinsan. Ang ginawa po niya, nanghingi ng nanghingi po ng abuloy para sa lolo namin. Ay, kinalimutan mo ako kasi, yan po ay totoong totoo. Ah, yung pong tao na yun na nanghingi, ay kinanila, kanya na, kinanya na yung pinanghingi ng abuloy. So parang ginamit niya yung, yung ano ng lola namin. Lolo nga ba o lola na namatay ko noon. Dalaga pa po ako noon, ay tandang-tanda ko ay, ayun, may, may karmang dumating dun sa sa ano, doon sa tao na yung gumawa, guys. Kaya wag na wag po tayo man, man uh, magsamantala na may nadadampot, may nagbibigay sa atin ng pera pag may namam, namatayan po tayo, tapos ibibili natin ng gusto. Ay, hindi po maganda yun. Promise guys, promise. Hindi po maganda. Yung affordable ay uh, subok ko po yun kasi ngayon yung asawa ng isa kong pinsan niya. Uh, matagal na pong panahon yun talaga. No? Ako yung dalaga pa nga. At ito guys, ano pa nga ba? Ayan. Ito pa guys. At ito guys, kung siyempre hindi natin maiwasang hindi mag-iyak. At siyempre tutulo ang ating luha guys, di ba? Bawal po mag-iyak na matutuluan ng, la, ng luha ang ang ataol ng namatay. Kasi nga, maghihirap daw po ang kalooban nun. Kalooban nun sa ano, na mahihirapan ang kalooban ng namatay na pag natuluan ng luha ang ataol. So, ayan guys. Sana po ay yung ibang mga ano, siyempre, dadating at dadating sa ating buhay ang tayo ay mawawala ng ano. Kumbaga sabi nga, una-unahan niya lang yan. Kaya, yan po, hindi naman masamang i-share ito kasi talaga namang dapat malaman natin yung mga iba't ibang bagay sa bawat aspeto, aspeto ng ating buhay. Di po ba? At iyan, at pag may nakita daw tayong uh, paro-paro, <laughs> ay, nangigilabot guys. At pag uh, hindi pa yung time na, di ba, tayo naman, uh, actually tatlo, uh, one week tayong nag-ano, minsan more, uh, more or less one week ang ating paghihintay ng mga ano, tayo mga Pilipino, ng mga, ng bago ilibing. Kasi may hinihintay, may kailangan ayusin, mga papeles, papel na mga kailangan ano yun sa sementeryo o sa simbahan, mga, mga ganyan. So, uh, may pag, meron daw na, pag meron na, na paro-parong uh, lumilipad-lipad at kulay brown, ibig sabihin, yun yun. Yun yung kaluluwa ng patay. At yun ay nangyari po sa aking anak, nang namatay ang aking nanay, ang aming nanay, na may, may maliit na paro-paro sa, na, na dumapo sa, sa palasinsingan ng aking anak. Uh, bale, nanay ko ang namatay noon. And then, Uh, may dumapo dun sa kanyang daliri kasi uh, alam niyo po, <laughs> yung, yung aking nanay ay may ginto sa kanyang ngipin. So, ang alam ko, sa akin yung nakatoka na ipamamana ng nanay namin. So, ang nangyari, parang binigyan namin ng kahulugan yun na yung ngipin nga, dapat, kung nung buhay pa ang nanay namin ay tinanggal, ay dapat tinanggal para ibigay sa akin kasi sa akin yung nakatoka. So, naisip namin na siguro yun ay yung, ang ibig sabihin nun, yung sing-sing, yung, yung ano, kasi ang sabi ko nga, papagawa ko ng sing-sing. Pag, na, pag ano na, ay naawa ako sa nanay ko kasi sabi ko, kukunin ko lang yung ginto ng, ng nanay ko sa ngipin niya. Alam namang lalo na nung patay na, di ba? O kahit nung bago pa siya mamatay, ay naaawa ako na kunin ko yung, yung kanyang, pabunutan ko siya ng, ng ngipin dahil gusto ko lang yung, yung kanyang ginto. Ay naawa na po ako, hindi. Hanggang sa inabot na lang siya ng pagkamatay na nasa kanyang ngipin pa rin yung ginto. So, so parang ay nanong, sana sa anak ko maibigay yung singsing. Yung ano na, yung ginto na yun at gagawing singsing. Di ba pa parang tama na po? And then guys, at pag may na, pag may lumilipad-lipad daw, din na bulak ay <laughs> na ano na paro-paro na kulay puti, ang ibig sabihin nun ay ah, mabuting tao yung namatay. Yan. At ito naman guys, ang isa ding purbado. Alam niyo ba ba ibig sabihin ng purbado? Subok na, in other word. Uh, bawal po, pag ilalabas na yung ang patay sa loob ng bahay at ililibing na nga po, dadalhin na sa simbahan, ay bawal pong masagi ang ataol sa pinto. At yan po, subok ko na rin. Subok na subok po yan sa amin. Nangyayari po pag talagang nahihirap at sabit-sabit yung, yung, yung ataol sa pinto, ay subok po yan talaga. May sumusunod sa pamilya na namatay. Uh, ito rin po ay totoo. Pag nailabas na ang, ang patay sa bahay, kung sakaling may nakalimutan kayo o babalik kayo, at nakalimutan kung anong kahit mahalagang bagay, ay wag na wag na nyo na po kunin at gawan nyo na lang ng paraan kung paano magkakaroon ng bagay na nakalimutan nyo. Or bawal lumingon pag, na, pag umalis na ang patay. At papunta na nga pong simbahan. Yan. At, siyempre, bawal din ang humabol. Kunyari, tayo, kahit hindi ka mag-anak po, at hahabol sa pakikipaglibing, o kunyari, ay, na, na-late na, na-late na kung sino man yung makikipaglibing. Bawal na bawal po yan. Yung hahabol ka, nako, napaka ano po niya, napaka, totoo po yan talaga. At ito guys, paglabas daw ng, ng ano, ng, ng patay nga po ay kailangan sabay linis din ng bahay na yon na may nakatoka na kailangang maglinis ng bahay. At ano pa nga ba? Ayan. Uh, nga pala guys, ayan, masama nga pala mag-uwi ng pagkain sa lamay. Yung kunyari nakilamay ka, well, masama mag-uwi niyan. At syempre, speaking of pagkain, ay, ano pa nga ba? And speaking of pagkain nga, ay lahat ng, lahat ng natirang pagkain, either be bukas yan or marami pa, ay bawal pong itabi. Ang kailangan pong gawin dyan ay ipamigay. At hindi naman po sira at hindi naman po hindi magandang, uh, hindi ko din na ano kung maano magtapon eh. Pero ang, ang ano po niyan ay sabi, ang pagkakaalam ko po niyan ay pinamimigay na lang na hindi naman makakaapekto sa mga, sa mga bibigyan. Ayan. Ano pa ba? Ayan. Bawal po mag. Bawal din po yan nga. Ah, ito pala. Na, na, ano ko na pala. Ayan yun guys. Pag nasa ano na po, nasa cemetery na, at uh, uh, pag nasa cemetery na po ay yung mga bata ay nilalakdang sa patay. Hindi ko po alam ang ibig sabihin, no, pero lagi na lang nakikita ako sa amin tuwing may namamatay, pag nakikipaglibing ako o sa pamilya namin, ay nilalakdang ang bata sa ano, ataol bago siya ibaon. Ano pa nga ba? Ayun, meron nga pala akong nakalimutan guys. Yung paggaling ka sa lamay ay kailangan mong palitan kaagad ang damit mo na suot. Subok din po yan. Yung mga yan. Kasi, yun nga po, palibasa ako, taga Quezon ako guys. Ay, marami pong nangyayari sa amin na, ayan po patunay. Uh, may isa po akong kakilala na parang, kumbaga connected din sa aming family. Uh, sunod-sunod po talaga silang namatay guys. Alam niyo po, yung itinabi niya yung malagkit. Yung bigas na malagkit po, itinabi niya kasi siyempre gagamitin niya daw. Alam niyo po kung ilan ang nagkasunod-sunod na namatay, tatlo po sila. Uh, sabi, eh, bakit gano'n? Kumbaga, kina, ang mga tao siyempre nagmamarites. Eh, nag-ano ang tao na, oh, bakit? Kaya bakit nangyari yun sa kanila, ano? Oh, may sumasa, may sumagot daw naman nakaalam na, eh kasi si ate ganon, ay itinabi yung malagkit na binigay. Oh, ayan.
Inihanda sa sumunod na namatay. Kaya po, ingat-ingat po tayo. At dumadating po talaga sa ating buhay ang namamatayan ng, ng mahal sa buhay. Ay sumunod na lang po tayo o gawin na lang po natin at hindi naman po tayo, wala naman po tayo, ma, wala naman po masama at walang mawawala sa atin pag tayo po ay tumupad ng mga pamahiin. Ayan po. Uh, ayan po, ako po ay kaya nakasalamin, hindi ko tutunay na salamin. <laughs> Ako ay haggard na haggard na, ilang araw po akong ano. At ito nga po ang aking, ang aking mukha ay namaga po at gawa ng aking kaibigan na namatay dito po sa sa Y T, si Ats Rivera po. Yung pong magandang boses na ka, ka, ka-team namin, ka-team ko sa The Dreamers. So, ayan. Once again, nakikiramay ako sa pamilya nila at grabe po ang iniyakan ko. Parang kapamilya ko na, <laughs> ko na yung pag-iyak ko, yung naramdaman ko sa kanya, para ko pong kapamilya na ang nagawa ko. Uh, na walang kaplastik naman guys kasi eto nga guys, ayan oh, medyo maganda-ganda na nga ito ngayon, ay na nakaraang araw po. Ito po kasi ang aking problema. Pag ako'y umiiyak, ay ito po ay lumalaki, parang may tubig. Ayan. Kaya hanggat in, iniwa, maiwasan kong umiyak. Pero talagang hindi po maiwasan hindi iiyak talaga. Ayan. Kaya ayan, pangit-pangit ko. Kahit sa tindahan nagsasalamin ako, kahit hindi tutunay ang salamin ko. Wala itong grado guys. So ayan guys, thank you for watching and God bless everyone po. Sana ay wag naman may mga ay. And God bless everyone.